Magandang araw mga bata, kumusta kayo? Ah, tayo ay nasa ika-anim na linggo na ng ating aralin para sa E P P I C T para sa Grade four ngayong unang quarter. At para sa linggong ito, ang ating pag-aaralan ay Desktop Publishing Software at paggawa ng brochure at newsletter. So narito yung ating mga layunin para sa linggong ito. Matutunan ng mga mag-aaral ang mga pangunahing bahagi ng brochure, ah, makagawa ng, ah, professional-looking na brochure at epektibong maipahayag ang mensahe nito, matutunan ng mga mag-aaral ang pangunahing elemento ng newsletter at makagawa ng professional-looking na newsletter at epektibong maipahayag ang mensahe nito. Okay, so para sa unang araw, tayo ay magkaroon ng maikling balik-aral. So ano nga ba, um, tanungin natin, kumbaga balikan natin, no? Nakakita na ba kayo ng isang brochure? At ano-ano ba yung bahagi at impormasyon na nakalagay dito? At ano-ano ba sa tingin nyo ang gamit ng brochure? Okay, so dito, ah, nais kong tingnan nyo yung isang halimbawa ng brochure na aming ginawa o aking ginawa para sa Brigada Eskwela noong, ah, two thousand twenty-two pa ito. So ito yung mga ilang mga nilalaman ng brochure, no? Siyempre, kapag Brigada Eskwela, ah, nandiyan yung ating, um, paghahanap ng mga, oh, dati, no, no, nung pwede pa, ah, na maghanap ng mga may mabubuting kalooban na mag-aalay ng kanilang oras at panahon para sa paaralan. At syempre, noong mga panahong ito ay pabalik pa lang ulit para sa face-to-face classes, kaya ilan sa mga, um, nais sana, no, na mak- makalap ng paaralan ay mga face mask, mga, um, alcohol na para sa ikabubuti din, no, at kaligtasan ng mga mag-aaral dahil nga itong panahon na to ay muling magbabalik eskwela na ang mga mag-aaral. So ito yung halimbawa ng isang brochure at alam ko nakakita na rin kayo ng iba pang mga itsura ng brochure. Okay, so sabi nga, ano ba yung mga impormasyon na nakalagay dito? So, batay doon sa ating, ah, pinakita na brochure kanina, nakalagay doon yung mga naisana na tulong ng paaralan para sa darating na Brigada Eskwela. At, um, ilan din dito yung mga, ah, nagnanais na mag-donate, no, para doon sa darating na pagsisimula ng pasukan. So, bakit nahihikayat kayo na basahin ito? Siyempre, Kapag gagawa ka ng isang brochure, kailangan maka- nakakaagaw pansin, hindi ba? Para naman maengganyo tayo na magbasa. Kasama na doon, syempre, kailangan yung kulay magkaka-ugnay, uh, kumbaga magkakalapit, hindi nagsa-, hindi nag-aaway o hindi nagsasabong yung mga kulay natin, malinaw na nakalagay yung mga impormasyon, at syempre, kumbaga, nandun din yung kasama na doon yung panghihikayat mo sa kanila na makilahok o kung ano man yung nilalaman ng iyong brochure. So, paano kaya ito nakakaapekto sa pagbibigay ng mahalagang impormasyon? Um, syempre, hindi lang naman sa Brigada Eskwela gumagawa. Kahit halimbawa, yung mga pampribadong paaralan, gumagawa din sila ng mga brochure nila, mga leaflets, para makahikayat din sila ng mga estudyante na mag-enroll sa kanila. Kung hindi man estudyante, mga magulang. So, syempre, kasama na doon yung, um, kumbaga, ipapakita nila kung ano ba yung, um, kanilang paaralan, ano ba yung mga, uh, laboratories na meron sila. So, syempre, ganun din sa iba pang mga produkto. Hindi ba? Kung halimbawa, produkto naman yan o pagkain o mga vitamins, ano bang meron yung vitamins nila na wala sa iba? At bakit, uh, bakit kailangan bilhin yung vitamins nila kumpara doon sa iba? So, ang brochure ay isang nakatiklop na dokumentong papel na naghahatid ng mahalagang impormasyon tungkol sa produkto, serbisyo, brand, programa, at iba pang mga kaganapang upang, kaganapan upang i-promote o i-advertise ito. Samantala, ang newsletter naman ay isang mahalagang babasahin na at nagbibigay ng mahalagang impormasyon sa mga nagbabasa. Okay, so, uh, yung brochure lang yung na-highlight ko. So, yung newsletter ay isang mahalagang babasahin na nagbibigay ng mahalagang impormasyon sa mga nagbabasa. So, uh, nauuso na rin ito, no, halimbawa sa mga uh, Facebook page ng mga paaralan. Halimbawa, may uh, mga events sila na ginaganap, mahalagang mga programa. So, sa halip ng mga larawan lang yung ginagawa nila, naggumagawa sila ng mga newsletter na kung saan may mga write-ups doon, kung ano ba yung mga mahalagang naganap doon sa kanilang programa. At kasabay din nun, syempre, nandun din yung mga uh, magagandang larawan. Mahalaga talaga na maganda yung larawan, lalo na kung ito ay newsletter. Para syempre, hindi ba mas makahikayat, lalo na sa mga mambabasa. So, lalo na kung ikaw yung nandun sa larawan, hindi ba talagang excited ka na basahin yon.
So mahalagang malaman ang paggawa ng isang brochure at newsletter. Ang magandang design at ang komprehensibong content nito ay mahalaga sa epektibong paghahatid at pagbabahagi ng impormasyon. Sa pagtatapos ng araling ito, magagawa ninyong gumamit ng Microsoft Publisher upang makagawa ng professional-looking brochure at newsletter. So sa ngayon, wala nang imposible sa pagle-layout. Dati, limitadong-limitado tayo, hindi ba? Pero dahil nga mayroon ng Canva, no? Maraming salamat talaga doon, ay nagagawa na natin ng mas maganda pa yung ating mga brochure at newsletter. Pero syempre, nung wala pang Canva, at sabi ko nga sa inyo nung nakaraang linggo, itong Microsoft Publisher ang unang, ah, hakbang natin para matuto tayong mag-layout, uh, hindi ba? Na kung saan matutulungan niya tayo dahil may mga pre-designed na siya ng mga template na pwede nating gamitin. So hindi nga lang kasing, um, komplikado at kasing, ah, sobrang gaganda at makukulay katulad ng nakikita natin sa Canva, pero bilang panimula, kayang-kaya na nating makabuo ng isang professional looking na brochure at newsletter gamit lamang ang Microsoft Publisher. Okay, so muli, bigyan natin ng pagpapakahulugan kung ano nga ba yung brochure. So ito ay isang uri ng publication na nabubuo gamit ang desktop publishing software. Ang newsletter naman ay tumutulong upang ma-deliver ang mga mahalagang impormasyon, mag-share ng updates, news o promotion sa produkto at serbisyo. At design, ito ay tumutukoy sa proseso ng pag-aayos ng content upang maging visually pleasing o yung maganda sa ating paningin at madaling maintindihan ang impormasyong nakasaad dito. Um, kasabay na dito, hindi ba, uh, nauuso na talaga din ngayon yung mga infographics sa uh, paglalagay sa isang newsletter o sa isang pahayagan. Kumbaga, sa pamamagitan lang ng mga infographics ay maunawaan na natin kung ano ba yung datos o impormasyon na kanilang ibinibigay doon. So, pwede rin tayong gumawa noon gamit din yung um, publisher. Tapos, saka natin ilalapat din doon sa newsletter na ating uh, gagawin. Pero bago ang lahat, so ang layunin lang naman natin para sa linggong ito ay makagawa ng uh, brochure at newsletter. So, paano nga ba yun gawin? So, ang brochure ay isang uri ng publication na ginagamitan ng disenyo. Ang publication design ay tumutukoy sa proseso ng pag-ayos ng content upang maging visually pleasing at madaling maintindihan ng mga impormasyong nakasaad dito. Ang brochure ay maaaring nakaprinta sa papel at maaari din itong digital. So, uh, sa mga uh, nagtitipid, lalo na kung uh, nauso na kasi ito ngayon, di ba? Lalo na nung nagkaroon talaga ng pandemya na hindi mo na personal na mabigyan ng imbitasyon yung iyong uh, mga kaibigan at mga kamag-anak. So nauso talaga yung mga digital na brochure, digital na mga imbitasyon, uh, na kung saan isisend mo na lang to sa kanilang email o ang pinakamadali ay pagsisend sa Messenger para imbitahin sila. Napaka cost uh, efficient niya, no? Kumbaga ibig sabihin napakatipid. Kasi kapag marunong ka nang gumawa ng layout, hindi ka na magbabayad pa at hindi ka na magpapaprint pa sa labas. Or kung may sarili ka namang printer, pwede ka rin magprint at ibigay mo doon sa mga malalapit lang sa inyong lugar. So depende sa layunin, kinakailangan pumili ng uri ng brochure. Maraming uri ng brochure ang maaring pagpilian, gaya ng bifold, yung dalawa lang, yung parang invitation style na tiklop, dalawang tiklop, trifold, at Z-fold. Lahat ng uri ay may kanya-kanyang layunin at madalas ay ginagamit ito sa iba't ibang sitwasyon. Okay, so ang mga pangunahing bahagi ng brochure, syempre unang-una ang front cover. Ang layunin ng bahaging ito ay upang makakuha ang, uh, upang makuha ang atensyon ng audience at pilitin itong basahin ang laman ng brochure. Dito ilalagay ang headline at cover image. Naglalaman din ito ng pangalan ng kumpanya, paaralan o organisasyon. So, uh, kung babalikan natin yung brochure na pinakita ko sa inyo kanina, uh, nandoon yung logo ng paaralan. Tinanggal ko na lang yung pangalan ka para hindi na masyadong ma-broadcast. So, pero nandoon talaga yung sa original na gawa ay nandoon nakalagay yung pangalan ng paaralan. O kung kumpanya naman kayo o kaya naman meron kang maliit na negosyo na gusto nyong simulan, so nandoon nakalagay yung pangalan ng inyong uh, negosyo, tapos yung logo nyo, tapos halimbawa kung gusto mong magpakilala ng um, o i-promote yung iyong produkto, halimbawa mga baked goods yan, mga cookies. So, pwedeng sa loob noon ilalagay mo yung mga presyo, no, ano ba yung mga pangunahing ingredients na nilagay mo na sa tingin mo ay makakatulong sa kanila. So, maglalagay ka naman doon sa loob ng mga impormasyon na sa tingin mo ay makakakuha naman din ng atensyon nila. Pero syempre, isa sa pinakamahalaga ay yung front cover kasi yun yung unang makikita. So, kailangan uh, maka, nakakaagaw pansin kaagad yung inyong front cover or yung cover image nyo. Sunod, ang inside flap, ang bahaging ito ay mahalaga dahil ito ang inaghihikayat ng tao upang basahin ang nilalaman ng brochure. Siyempre, may mga sub yan, no? May mga nakahiwa-hiwalayan kung ano yung nilalaman nun. Para naman hindi halo-halo kapag binasa nila yung brochure ninyo. Yung content, ito naman yung main section ng brochure. Ang content ay nagbibigay ng lahat ng impormasyon tungkol sa layunin ng brochure. Nagbibigay ito ng impormasyon ng produkto, kumpanya, at mga mahalagang kaganapan.
So kung halimbawa, katulad nga nung binanggit natin kaninang halimbawa din, kung ang produkto mo ay mga cookies o yung mga binibake na mga pagkain, ng mga, uh, halimbawa mga brownies, so pwedeng ang nilalaman sa loob doon ay yung price list mo, yung menu list, ano ba yung mga tinitinda mo, magkano ba yung halaga nun, and then may mga secret ingredients ka ba, halimbawa may sangkap ba yan ng malunggay para mas lalong, uh, healthy. Kumbaga, isa rin yun sa pwedeng pang-attract mo kasi kumbaga hindi lang siya basta snacks, hindi lang siya basta dessert, kundi masustansya dahil mayroong malunggay. So halimbawa, ganoon. Yun yung nilalaman ng content mo. Outside flap, ang bahagi nito ay kadalasang nagbibigay ng reward sa magbabasa ng brochure. Nagbibigay din ito ng mga tips at tricks sa mga nagbabasa. So kanya-kanya ng uh, style yan dito kung paano, uh, halimbawa kapag uh, dinala mo yung brochure na yon ay may libre silang isang cookies halimbawa. O kaya naman, um, makakakuha sila ng uh, halimbawa special na card o para magamit nila. O kaya naman, pwedeng halimbawa kapag dinala nila yung brochure mo, meron silang five percent discount kapag bibili. So mga ganong halimbawa. And then, um, back cover, layunin ng bahaging ito na i-engage ang mga tao sa iyong business. Makukumbinsi silang bumili, mag-donate, maging bahagi ng event, o i-follow ang iyong page sa social media. So yun yung mga pangunahing laman, hindi ba? Pero nasa sa inyo pa rin yun kasi kumbaga malaya naman kayong maglagay kung ano yung mga gusto nyong impormasyon o sa tingin ninyo, mas makakahikayat kayo ng doon sa mga pagbibigyan nyo ng brochure ninyo. Pero ito yung mga basic na parts at yung basic na nilalaman ng isang brochure. So narito na yung inyong um, pina, uh, pinatnubayang pagsasanay. So maaari ninyong itong gawin. So narito yung mga steps. Uh, buksan ang publisher at gumamit ng template. Piliin ang built-in brochure template at pumili sa mga design na nakadisplay sa bawat kategorya. I-customize ito gamit ang color scheme, command at piliin ang color scheme na gusto or scheme, depende kung paano niyo basahin. Sa font scheme o scheme uh, naman ay piliin ang font scheme na gusto mo. Sa business information, piliin ang create new at pumili ng business information set. Sa page size, piliin ang three panel. Sa form, piliin kung anong klase ng form ang angkop sa iyong brochure. Kung walang mapili, ay i-click ang none. Sunod, i-click ang create at makikita na ang napiling brochure sa publication. Palitan ang placeholder ng text sa pamamagitan ng pag-click sa placeholder at i-type ang bagong text.
Sunod, palitan ang picture. I-right-click ang placeholder picture, piliin ang Change Picture at i-click ang Change Picture command. I-click ang source ng bagong picture na ilalagay. Pumili ng picture na angkop sa publication at i-double-click ito. Otomatikong i-resize ng publisher ang image upang mag-fit ito sa placeholder ng picture. Ulitin ang prosesong ito kung magpapalit ng iba pang mga larawan. Kung nagawa na ang lahat ng angkop na formatting sa brochure at tapos na ay isave ng publication sa pamamagitan ng pag-click ng File at Save As. Maglagay ng kaukulang file name sa iyong publication at piliin ang lokasyon kung saan isi-save ang file. Kapag na-save na at maayos ng brochure, maaari mo na itong i-print. So ngayon naman, tumungo na tayo sa ah, ikalawang araw. So para sa ikalawang araw, ilalaan ito para sa pagsagot mo sa sagutang papel na ito at ito ay paggawa ng iyong sariling brochure. So nariyan ang mga hakbang na iyong gagawin at may kaugnayang rubrics kung paano mo naman um, gagawin at paano mamarkahan ng guro yung gagawin mong brochure. Para sa ikatlong araw, tayo naman ay uh, gagawa ng isang newsletter. So nakakita na ba kayo ng isang newsletter? Ano ba yung mga impormasyon na nakalagay dito at bakit nakakahikayat na basahin ito? Gaano kahalaga ang magandang layout at design sa paggawa ng newsletter? Paano kaya ito nakakaapekto sa pagbibigay ng mahalagang impormasyon? So kahit nga hindi newsletter, yung mga uh, simpleng pahayagan natin sa paaralan na nagsisimula sa isang newsletter. Diba napakahalaga ng, ano, ng design at layout dahil kung maganda ito, kumbaga, syempre, yung itsura pa lang, kumbaga, gustong-gusto mo na siyang basahin, kombinasyon pa lang ng mga kulay na ginamit mo, no, maganda ang dating. So, talagang malaking bagay talaga ang layout at design sa paggawa ng isang newsletter o sa isang pahayagan. So, ang newsletter ay tumutulong upang mai-deliver ang mahalagang impormasyon, mag-share ng updates, news o promotion sa produkto at serbisyo. Ito ay isang napakagandang material upang mapanatili ang koneksyon sa mga customers, followers o clients. Maaaring gamitin ng isang kumpanya, organisasyon o business establishment ang newsletters upang mapalago ang katapatan at pagtitiwala nila nito. Dito. O halimbawa sa isang kumpanya, ba, first quarter ng taon, meron silang newsletter. So nandun nakalagay yung mga updates sa kanilang kumpanya, magkano ba yung kanilang kinita, may mga bagong produkto ba sila, sino-sino ba yung mga nakuha nilang mga bagong business partners. So may mga ganoong uh, newsletter na inilalabas. O kumbaga, pa, kumbaga parang bulletin, ganyan. So sa paaralan naman, um, pwedeng digital type, pero pwede rin naman yung newsletter na yung uh, na ibabahagi sa atin sa paaralan. Kumbaga parang pahayagan natin. Yun ang pinaka-newsletter na kung saan, uh, bibigyan tayo ng impormasyon tungkol sa mga nagaganap sa paligid natin, sa paligid ng paaralan, ano na ba yung latest, ano ba yung bago. Kaya mahalaga na ma-appeal, no? O kumbaga nakakahikayat yung newsletter na ating gagawin. So paano na ba, ah, narito muna yung pangunahing elemento, headers. Ang newsletter ay naglalaman ng masthead na nagpapakita ng branding, uh, at hinihikayat nito ang audience, uh, na basahin o kaya ipagpatuloy ang pagbabasa. Sunod, visual elements. Ang newsletter ay naglalaman ng vibrant photos, vivid illustration, o combination ng dalawa. O, balik tayo sa header. Sa headers, nandito yung kumbaga halimbawa may pangalan yung newsletter nyo. So, yun doon yung nakalagay. So, kasama na doon yung branding. O halimbawa, kung may mga motto or mga tagline, so yun nandoon yun sa masthead nyo. So, kumbaga, hinihikayat nito yung mambabasa ninyo na ipagpatuloy yung pagbasa. Samantala, yung visual elements, mahalaga yung pagkuha ng mga larawan. Magagandang larawan, ang malinaw na larawan, hindi ba? Lalo na kumbaga dapat in action lagi ang mga larawan natin. At ganun din, kasama na rito yung mga illustration kung halimbawa gagamit kayo ng mga graphs, mga charts, o yung mga infographics. So kasama to sa mga visual elements. Content section, ang content ng newsletter ay naglalaman ng articles, ng mga artikulo, mga tips o product highlights. Ang content ay nagbibigay ng gabay sa reader hanggang sa makatungtong sa, des- sa desired na action. Siyempre, ang, kung halimbawa ang newsletter mo ay parang kasama din sa pagpopromote, halimbawa maglalabas ng bagong produkto, siyempre ang pinaka end goal nun ay gusto natin na bumili sila ng ating bagong produkto. And then, call to action, ang bahaging ito ng newsletter ay nagtutulak sa nagbabasa mula sa engagement hanggang sa action. Mga halimbawa nito ay shop now, read more, or subscribe, or try it now. Ano pang hinihintay mo? Bumili ka na bago ka pa maubusan. O, diba? Kumbaga, narinig mo na ba yung latest? Baka ikaw na lang ang hindi nakakagamit sa pampaputi na ito. So, mga ganun yung halimbawa. So, pinatnubayang pagsasanay. So, ganito yung paggawa naman ng newsletter. So, buksan ang publisher at pumili ng template. I-click ang built-in newsletters at pumili ng template sa mga kategorya. I-click ang newsletter template na napili at sa customize, i-click ang color scheme at font scheme na gusto.
I-click ang business information na kailangan or gumawa ng bago. Sa option, piliin ang one-page spread or two-page spread. I-click ang Create. Makikita na ang newsletter sa work area. I-save ang newsletter sa pamamagitan ng pag-click ng Save As at i-navigate ang lokasyon ng folder kung saan ilalagay ang file. Maglagay ng kaukulang file name at pagkatapos ay i-click na ang Save button. I-edit ang newsletter at palitan ang layout nito. Sa Page Design tab, i-click ang Options at piliin kung ilang column ang ilalagay sa bawat pahina. Pagkatapos ay i-click ang OK kung nakapili na, makikita na ang bagong layout sa newsletter. I-modify ang mga text sa newsletter sa pamamagitan ng mga sumusunod na hakbang. A. Sa bawat block ng placeholder text, gawin ang isa sa mga ito. Piliin ang placeholder text at mag-type. I-right-click para piliin ang placeholder text, ituro ang change text sa shortcut menu, i-click ang text file, i-click ang file na kinalalagyan ng text sa gagamitin, at i-click ang OK. Sa pag-adjust naman ng text size, gawin ang mga isa sa mga ito upang hindi mag-automatic o mag-resize ang text at mag-fit ito sa text box na hindi connected sa ibang text boxes. I-click ang text box at sa text box tools format tab, i-click ang text fit and do not auto-fit. Upang palitan ang font size manually, piliin ang text at i-click ang bagong font size sa font size list ng text box tools format tab. Palitan din ang picture o mga picture sa newsletter. I-right-click ang placeholder picture, ituro ang change picture, i-click ang change picture. Pumili ng bagong picture mula sa mga iba't ibang lokasyon sa Insert Pictures dialog box at i-click ang Insert. Gawin ang angkop na formatting sa mga elements ng newsletter upang maging professional looking ito. I-save ang mga pagbabagong ginawa sa publication. Kapag na-save na at maayos na ang newsletter, i-print na ito. So actually sa paggawa ng brochure at newsletter, pwede mo na kayong um, mag-scan o kaya tumingin-tingin ng mga design or layout na parang yun yung magiging inspirasyon ninyo para gawin, hindi ba? Para meron kayong kaunting idea ano ba yung design na gusto mong gawin. At kung mapag-aralan mo na rin kung paano mo kaya yun may a-apply dito sa paggawa mo ng brochure at newsletter. So para naman sa paglalapat at pag-uugnay, katulad ng isa, gagawa din kayo ng sarili nyong newsletter. At ito ay may karampatang rubrics kung paano ito mamarkahan ng inyong guro. Para naman sa ikaapat na araw ay um, sasagutin nyo lang ang mga katanungan. So ano-ano ang mga natutunan mo sa paggawa ng brochure o newsletter gamit ang publisher. Ano-ano ang mga dapat na isaalang-alang sa paggawa ng brochure, newsletter upang mapaganda ito gamit ang iba't ibang pamamaraan at bakit ito mahalaga. So balikan nyo lang yung binanggit natin kanina, hindi ba? Mahalaga na visually appealing ang mga brochures natin at newsletter para makahikayat ito ng mga mamabasa. At paano nyo gagawin yon? Sa pamamagitan ng pag-layout at pag-design nito. At pag, para sa pagninilay sa pagkatuto, kumpletuhin yung pangungusap. Ang pagkakaroon ng kaalaman sa spreadsheet ay makakatulong sa at kailangang malaman ang mga tamang paraan gamit ang mga. So para sa inyong pagtataya, ang mamarkahan doon ay ang inyong ginawang, uh, spread, ah, sorry, ang, gaga-, ang mamarkahan doon ay ang inyong ginawang brochure at newsletter. So maraming maraming salamat sa inyong, uh, pagtutok at patuloy na pakikinig at panonood ng ating mga, uh, lesson para sa E P P I C T para sa grade four ng first quarter. So ako si Teacher Aiza, maraming maraming salamat. Magkita tayo ulit sa week seven. Paalam!